Masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya. Muling sumasa inyo ang programang Biyaheng Agri sa Cagayan Valley, Episode 3. Mula sa Department of Agriculture Regional Field Office No. 2 sa pamamagitan po ng Corn Program. Sa nakasanayang pagtatanim ng single row planting o isang hanay sa pagsasaka ng mais, alam nyo bang maaari pang tumaas ang produksyon ng mais at dagdag kita kung gagamitin ang teknolohiyang dobleng hanay sa pagsasaka? Ang mga tanim na pinalaki sa pamamaraang ito ay may mas malaking diametro ng kanilang tangkay at mas mahaba ang mga bunga nito at mas mabigat ang mga butil nila. Tulad ng napatunayan ng mga magsasaka sa probinsya ng Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya sa Region 2 na kung saan mas tumaas pa ang kanilang ani at kita hanggang 30%. Ay, nandito po tayo ngayon, no, sa Barangay Tunggi sa Tumauini, Isabela, no? At ating aalamin kung ano nga ba yung mga iba't ibang technology na kanilang ina-adapt dito po sa kanilang farm. So dito po tayo sa Barangay Tunggi, kasama po natin ngayong araw ang kapitan po, no? At the same time ang former member po ng Northern Tumauini Cereals and Dairy Farmers Cooperative. At magandang afternoon sa iyo, no, Sir Geraldo Malsi.
Good afternoon po, sir.
So, kumusta naman, sir, yung ginagawa po natin dito sa ating farm?
Ayos na ayos, sir.
Mhm.
At nabalitaan namin, sir, kayo po ay nagtatanim po nitong double row planting o itong dobleng hanay, no, sa pagtatanim po ng mais.
Yes, sir.
Sir, ano yung ginagawa natin ngayon dito sa assistance po ng Department of Agriculture? Parang nagkakandak sila, sir, ng technology demonstration o yung sa pamamagitan po ng tinatawag nating recommended corn production technology.
Para sir, magtanim, sir, ng ano, mais. Kasi hybrid, sir, hybrid.
Hybrid to, sir, no? Hybrid. Okay. Turuan nyo kami, sir, kung paano nga ba magtanim nitong double row planting, no? Kasi sa mga nakasanayan po ng ating mga farmers, ng corn farmers po, no, sa Region 2, ay single row. Tama, sir, yung kanilang pagtatanim.
Yes, sir.
Pero this time, no, ina-adapt po ng inyong, no, grupo ng mga magsasaka po dun sa cooperative. Ano yung kainaman nito, sir, kumpara dun sa single planting po?
Distansya, maganda kasi 30 by 80. Parang na apat na ano yun.
So 30 by 80 centimeters, sir.
Kung yes, sir.
Okay.
Ang kagandahan nito, sir, pag may dumating na konting hangin, medyo may lalakarin yung hangin sa ano, medyo kasi
Ah, may dadaanan, sir.
dadaanan.
Okay. Para hindi naman matumba.
Yun ang advantage, sir, ng ano, ng double row sa single row.
Okay. Itong tinatawag nilang recommended corn production technology ay isa pong programa, no, or service po ng Department of Agriculture, Region 2 sa pamamagitan po ng corn program ay nagsagawa po sila nitong techno-demo, no, nitong 150 hectares na pagtatamnan po ng kanilang double row planting.
Yes, sir. Yes, sir.
So bago nyo sinubok itong double row, sir, ay nag-conduct po ang Department of Agriculture din ng briefing, technical briefing and orientation, no, para isagawa itong dobleng hanay, no, sa pagtatanim po ng mais. So nakikita nyo talaga, sir, maganda yung advantage po nito.
Yes, sir. Yes, sir.
Ilang increase, sir, naman ang kaya niya pang idagdag doon sa single row kapag kayo po ay nag-double row?
Mga 30%, sir.
30%.
Yes, sir.
So kunyari, sir, yung single row na i-harvest nyo po doon sa farm kada ektarya ay nasa ilang sako po yung single row dati?
Mga 120 to 110.
Kapag sila ay nagsumubok nitong double row, ilang sak, sir?
Mga pag depende sa tiyempo, mga 150 to 160, ganun.
Wow, so talagang tumaas.
Yes.
Sir, doon naman sa sa assistance na po, sa naibigay na po ng tulong ng Department of Agriculture sa inyo. Ano-ano ito, sir?
Ang kagandahan nito, sir, na binigay nila sa benefit sa amin, sa isang hektar magbibigay sila ng dalawang bags na binhi.
Apog.
One yung pang-apog. Tapos nagbibigay pa sila ng 5 bags na basal na 444 at sa apat na pang side dress na 4600, sir.
Ito pong Project po dito sa Barangay Tunggi ay Recommended Corn Production Technology na ito po yung tinatawag namin na optimum fertilization para maiwasan natin yung sa pag-ano ng drought at sa mga anumang ibang katulad ng mga bagyo, maiwasan po natin dito para sa ito po ay isang pag-ano namin ng cropping pattern sa mga farmer. Ito pong project na po ito, inalok namin sa mga farmers. Na-briefing po ang mga farmer. At ang ginagamit po namin dito, yung sa double row corn planter, para po maipakita sa mga farmers para mapaangat ang yield nila dahil dito sa single row seeder ay mapagtugma o ano ang mas magandang technology ang maiano natin sa mga farmers. Ang double row corn transplanter ay may mahigit na aabot ng 90,000 seeds, corn seeds per hectare. So ang layunin po nito, kung marami po ang maitanim sa isang hektarya, ay yun makakadagdag po sa kilos o sa ani ng farmer.
Nag-start ang Pubilos noong 2019 at ang programa nito ay about corn. Nagsimula kami sa single row, mga dating kaugalian na mga ginagawa ng mga farmers. Ngunit ng kalaunan, na-introduce ni Sir Paul na Balao ang double row. Dito po namin nakita at na-experience ang malaking pagkakaiba ng double row sa single row. Dahil ang double row sa isa half hectare, kung nakakaubos kami ng 1.5 bag corn. Kung ikukumpara sa single row ay isang bag lang. Sa pag-aabuno ng double row, medyo maganda ang sitwasyon ng mga farmers dahil hindi sila nahihirapan na mag-apply ng abono. Hindi sila nahihirapan mag-spray sa double row dahil mayroong mga space na pwedeng pagdadaanan ng farmers. At ang mga kaalamang ito ay naidudulog namin sa DA at kami po ay binibigyan ng mga idea kung ano ang dapat namin gawin sa mga insekto. Kaya nagkakaroon kami ng ugnayan na willing naman silang magbigay sa amin ng mga good advice. Kaya nagkakaroon kami ng operasyon sa bawat isa sa association namin. Nag-i-increase po ang harvest namin na tulad noon ng single row. Ang 1 hectare na umaabot na po ng 10 tons ang harvest namin. To compare doon na 5 to 6 tons lang yung single row. Kaya ang sa aming mga china-challenge ko naman ang mga farmers ngayon na hindi pa nagdo-double row, na sana ay subukan nila dahil malaking pag-asa sa isang pamilya na magkaroon ng masaganang ani at masaganang kita.
Kami po ay mga benepisyaryo ng programa ng Department of Agriculture sa double row planting. Kami po ay binigyan ng 20 hectares for demo ng double row planting. Ang aming pong mga inputs na galing sa Department of Agriculture ay ang mga binhi po at saka abono. Ang association namin ay malayo na pong narating sa pamamagitan po ng high technology na pinapaabot ng Department of Agriculture. Ang double row ay aming tinatangkilik hanggang ngayon dahil sa lumaki ang kita, lumaki ang ani para sa pamilya. Marami pong salamat sa Department of Agriculture, lalo ng lalo kinaukulan na nagbigay ng programang ito sa aming asosasyon. Marami pong salamat and God bless po.
Nakita ko po ang pagkakaiba ng double row at single row. Mas maani po ang ani ng double row kaysa single row. Tsaka ang kabutihan lang po sa double row, mas konti po ang nagagamit na abono, tsaka mas matipid. Salamat sa mga taga-DA sa mga naitutulong na gantong mga paraan ng aming pagsasaka. Sa isang hektarya, nung single row pa lang kami, mga nasa 100 to 120. Nung nag-double row kami, umabot ng 160 to 180. Mas gumaan po ang pamumuhay namin kasi mas marami ang naaani namin kaysa nung dati. Meron na po akong napagtapos isang teacher.
Nung una po akong nagtanim, gumagamit po ako ng single row, practice ng pagtatanim. So, nung una po, halos sakto-sakto lang yung naaani namin. May time na tinuruan po kami ng taga-DA, Department of Agriculture, ng panibagong pagtatanim ng mga mais, katulad ng double row. Prinactice po namin yon. So, ang laki po ng pagkakaiba ng pagtatanim namin. So dati yung 4,000 na area ng bingkag ko, 8 kilos lang yung naitatanim ko. Pero nung gumamit po kami ng double row, bali mahigit isang bag na po yung naitatanim ko. Sa anihan po naman, malaki din po ang pagkakaiba ng single row saka double row. Yung single row po, bali maliit lang yung naaani po namin. Tapos nung nag-double row na po kami, bali parang doble po yung naani namin sa anihan. Saka po Pag-aabono na lang. So nakakatipid kami ng oras sa pag-aabono kasi medyo maluwang yung dadaanan namin sa pag-aabono. Saka sa gitna na lang po yung pag-aabono namin, hindi yung paisa-isa yung mais na aabonuhan.
Sa pagkakataong ito, makakasama po natin ang presidente po, no, ng isang asosasyon dito po sa Barangay Bagabag, no, Nueva Vizcaya.
Bagabag po.
At siya po ay si Sir Celso Gabaon. Sir, pakilala niyo po yung association po natin.
Ang association po namin ay Paniqui Nangalisan Bakir Corn Cluster Farmers Association po.
Ilang members tayo, sir?
Nasa 85 na po.
Association? 85. So nag-start po yung association niyo po noong 23.
Opo. 2023.
Ilan ang service area po natin, sir, na sinasaka po, na devoted po sa corn?
Nasa 500 hectares po ang tatlong barangay.
500 plus hectares.
Oh, opo. Nung una po, single row. Tapos nung nalaman namin na mas maganda pala yung double row, marami nang nagdo-double row.
Kaya nyo nalaman, sir?
Sa mga kwan din, taga DA po.
Training seminars.
Oo, mga oo. Kasi pag nagkakandak sila ng demo, doon sila sa farm ko nag-ano sila, nagde-demo. Kaya ano.
Explain nyo nga, sir, kaiba po nung tawag dito nitong single planting, single row planting sa double row planting.
Ang single row, yung row niya 70 centimeter yung single row. Yung tatlo, di sa nasa 210 na yon. Kaysa double row ay 30, 80. Eh yung tatlong row na yon, 110 pa lang. Kaya mas maraming row na matatamnan doon sa isang ektarya.
Ang matatamnan.
Ganun.
So, kung yung single row noon, sir, no, ilang bags naman po yung naka-harvest natin? At ngayon, ay nag-adapt po kayo ng teknolohiyang dobleng hanay sa pagsasaka po ng mais. Ay ilang bags na po yung na-harvest po natin?
Nung ano po, nasa isang ektarya, makaka-harvest ka ng 130, ganon, yung 130 bag sa single row.
Bags.
Pag magdo-double row ka, madadagdagan yung ani mo, magiging 200, ganon. Sa bentahan naman,
Yun.
may Net ka doon sa single row na 40,000 sa isang ektarya.
40,000.
Compare mo sa double row, magdodoble yon. Sa nasa 18 ang kikitain mo. Ganun po, sir.
Oh. So mataas din po pala, sir. Dumoble pa yung kita mo kumpara sa single row.
Opo, sir.
At kwentuhan nyo nga kami, sir, kung ano po yung mga naibigay na tulong or assistance, project interventions po mula po sa DA Region 2 sa pamamagitan po ng CORN Program. Ano po yung naibigay niyo sa inyo?
Marami pong naibigay na tulong. Meron silang libreng binhi na mais. Saka may ano pa, may fertilizer.
Fertilizer.
Saka yung association po, pag nagbuo ka ng association, makakukuha kayo ng mga intervention na mga machinery katulad ng water pump, yung solar irrigation power is, oo, yun, oo.
Powered irrigation system, SPIS.
At saka baka makakuha pa tayo ng mga traktor, ganon, yung four wheels.
Wow, that's good.
Pag
Tamang-tama sa nabanggit mo kanina ay yung variety po ng corn. Depende po pala, no, na itatanim mo para sa dobleng hanay.
Okay po. Yun po ay talagang naano ko na, na parang naobserbahan ko na. Hindi pare-parehas binhi na pwedeng yung maraming populasyon at saka yung mga ibang variety kasi ang gusto nila yung hindi naman over silang populated.
Okay. Hindi sikip-sikip.
Oo. Mga ka-agri, hinihikayat ko kayong subukan nyo rin yung double row planting para makita nyo yung diferensya sa dating gawin natin.
Agree. <laughs>
Alaak dati nga gundaway nga agpaspasalamat iti Department of Agriculture, iti Magro, then the provincial Agriculture and the DNBES, saka region po. Maraming maraming salamat sa mga binibigay niyong tulong sa amin.
Upang mapabuti at mapaunlad ang produksyon ng mga magsasaka sa lambak ng Cagayan at mapataas ang kanilang ani, ang Kagawaran ng Pagsasaka ay masidhing ipinapaabot ang mga package of technologies na magbibigay ng mga mas maginhawang pamumuhay sa bawat pamilyang magsasaka. Sa ngalan ng DARFO2 at Corn Program, samahan niyo na naman po kami sa mga susunod pang mga episodes. Dito pa rin po yan sa Biyaheng Agri sa Cagayan Valley. Muli, ako po si Julian Florage.